Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience, no? Isa tong JIM, no? Yan, para siyang style Isuzu. Yan. So, 4 months pa lang to, no? Yung LC niya rito, yan. So, pagka pumarada daw siya, no? Pag pumarada siya, nawawala yung lamig ng aircon. Pero pag tumakbo siya, umuokay yung aircon, no? Yan mga ka-experience. So yun, nakita kong dahilan na itong LC niya rito, no, wala na silicone. So ito na siya mga ka-experience. Ang problema, no? Hindi ko siya katulad ng Japan, no? Yan, yung Japan kasi, pag tinanggal mo yung tornilyo na ito mga to, maghiwalay na sila, no? So ito hindi, disposable siya. So yan na lang ginawa namin paraan, no? Nagbutas kami dito, tapos iti-trade namin yung isang tornilyo, no? May kasamang steel epoxy. Yan. So bago mo siya i-trade, kailangan na lagyan mo na siya ng silicone sa loob, no? Yan. So yun, iti-trade lang namin ng maayos para kumapit siya ng mas maganda. No, mga ka-experts, ito, remedyong pangmatagalan lang, ha. Remedyong pangmatagalan, hindi ko sinabing pamatagal, no? Yan. So habang umo-order, para yung sasakyan hindi matenga, so ginagawa natin ng mga paraan mga ka-experience, no? Yan, in-order pa kasi yung pyesa niyan mga ka-experience, no? Mula sa China, no? Yan mga ka-experience. Ayan, nakita nyo mga ka-experience, no? Ayan. Oh. Mayroon na siyang trade, ayun, no? Oh, di ba? Ha? Para-paraan lang po yan mga ka-experience, no? At least, magagamit niya yan. Yan, magagamit niya muna bago niya ma-order to. At least hindi tenga to, no? Magagamit niya mga para dumating yung pyesa. Eh di papalitan na lang natin mga ka-experience, no? Yan po.
Ayan mga ka-experience, oh. Kasi nga, ginawa lang namin ng paraan tong ano niya, no, sa lagayan ng silicone. Kasi seal type yan eh. Hindi yan nabubuksan. So binutasan namin tsaka nilagyan namin ng trick sa ibabaw, no. Kaya kung may ganyan kayong sakit, kung gusto nyong gayahin yung diskarte, no, yun na kailangan na ganun lang siya, no.
Ito yung
Ayan, nakita nyo, oh.
assistant.
Ito, injection na to mga ka-experience, oh.
Meron na, assistant niya to, assistant.
Pang-injection na. <laughs> Ayan, oh, ayan, oh. Kita nyo?
Oh, yan daw.